So mga kalakbay, after two days, napitas na uli ako.
<laughs> Okay.
So good morning
Morning, morning.
mga blowers.
Kuya, tanong ko lang, buhay farmers, anong mapapayo mo sa karamihan sa mga followers natin?
Uh, tanim ng tanim lang, kahit sumalta sa presyo, tanim ng tanim. Pagsubok lang yan, pag di natin nahuli ang presyo.
Mm-mm.
Buti kayo, mataas ang palaya.
Kaya, ayun, blessing na no, blessing na blessing talaga.
Ah, ayun mo.
Hi, sup mga kalakbay, good morning for this video. Ah, samahan mo kami. Ngayon, ah, mamimitas tayo ng Ampalaya part two kasama ulit si Kuya Benedict. Ito, mag naglalakbay lang kami ng almost five minutes hanggang bahay namin. At sa mga gusto mag-business partner, ito nga po yung mga lupain sa amin ito. Kagaya nito, oh. Ito po yung isang farmers na palayan. Pero pwede natin ito tamnan ng depende sa inyong pag-uusap. Ano, ang lalaki oh. Fresh na fresh to. Ayun, salamat sa pagsama, Kuya Benedict. <laughs> Magandang umaga.
Mga kalakbay, good morning. Mamimitas tayo ng ampalaya. Pinipili ko lang yung malalaki para matimbang. Ito kalalaki.
Ang laki mga kalakbay oh.
Fresh.
Ayun, paano ang diskarte yan, Kuya, sa pag-aalaga ng ampalaya?
Ay, ito ay nilalagay ko patubig ay.
Sa tubig.
Oo.
Saka alaga sa spray, no?
Oo, sa spray. Saka yung ano, yung gamot sa manunurok ba?
Ayun eh.
Ayun, yung may pabitin ako dyan.
Ayun, ganun yung manunurok mga kalakbay na gamot sa manunurok.
Gamot. Manunurok. Yung sa fruit fly.
Uh, fruit fly, kung tawagin.
Ayun. Yun yung sumisira sa ating ampalaya. Tulad dito, oh, dilaw.
Napakita ko, Kuya, sira.
Kailangan natin alisin. Ito yung tinuturok ng white fly kasi ito may uod sa loob. Mm.
Hmm.
Kaya nagpapalagay ako ng ganun mga gamot. Kailangan alisin natin itong dilaw. Mga kalakbay, oh. Oh.
Laki.
After two days, napitas na ako. Buti, nagmahal ang ampalaya. Nakaka... Kuha tayo ng ano, makakasabot-sabot tayo.
Mga, nakakailang kilo ka dito, Kuya Benedict?
Ah, uh, pinakamarami, seventy pa lang.
seventy kilo pa lang mga kalakbay.
Ah, uh, hindi kasi masyado siya makalagot gawa sa sobrang init.
Sabi pala eh.
Hindi makasipsip ng mga pataba. Kailangan din natin lagay ng ipot. Saka abono. Gamitin natin yung Yaramila. Saka Yara Winner.
Hmm.
Liba.
<clears throat> Dito tayo. Ah, dati pinagkapatisan ko siya, oh.
Hangarap siya.
Ito mga kalakbay. After two days, napitas na uli ako.
<laughs>
Hindi pa siya pwede sa susunod na lag after two days. Uli.
Para luma.
Para matim mas matimbang siya.
Hmm.
Mm.
This video, uh, sinama natin si Kuya Benedict dito sa Mount Banahaw View Deck sa kanyang part two na taniman na ampalaya. Then dito, habang tayo nag-harvest, ang, ang Mount Banahaw View Deck natin. Ang ganda mga kalakbay, oh. Saka, ang lalaki ng ampalaya. Basta talaga pag inaalagaan ang isang isang gulay o isang tanim, ay may blessing na kapalit kagaya nito. Oh, wow, ang dami, oh. Sa mga gustong gantong uh, farm business ay meron tayong contact para in case na gusto nyo mag farm business dito sa aming lugar na Barangay Taytay, May Laguna mga kalakbay. Ito po ay paano ng Mount Banahaw, kaya uh, maganda magtanim dito, malamig ang klima at ayun mga kalakbay. Kaya maganda yung gantong tubo ng ampalaya. Ayan, lalaki oh.
Good morning!
Morning, morning.
Mga bluebirds!
Kuya, tanong ko lang, buhay farmers, anong mapapayo mo sa karamihan sa mga followers natin?
Uh, tanim ng tanim lang. Kahit sumalta sa presyo, tanim ng tanim. Pagsubok lang yan, pag di natin nahuli ang presyo.
Mm-mm.
Buti kayo, mataas ang palaya.
Kaya, ayun, blessing na no, blessing na blessing talaga.
Ah, ayun mo.
Ama, mestiza ampalaya.
Mistisa to, mistisa. Ah, ah.
Sa mga gusto magbigay o donation dito sa uh, aming farmers, like mga, ano kuya mga kailangan-kailangan? Halimbawa sa farmers?
Ay po, uh, ano eh, mga gamot sa mga fruit fly, naninira ng ano.
Ayan, sa mga kalakbay, sa mga may idea sa mga ganong insekto sa...
Ah, yung,
Uh,
nung ako'y naglagay, oh, umunti uh, ng, ng nanilaw.
hmm, tiba yan, oh. Galing. Kasi kung di mo siya alagaan, kuya, anong mangyayari? Yung, yun nga yung pinakataba sa akin, ano?
Ay, yung mga naninilaw, oo.
Nagkakadilaw.
Kailangan natin maglagay ng mga gamot.
Ay,
Ma mas malayo, kasi dado sila, malayo. Para di na pumasok sa ating taniman yung insektong fruit fly.
hmm. Ganun pala diskarte.
Mm-mm. Lalagay mo sa malayo-layo. Ayan. Maganda, umulan kagabi, oh. Bigla laki.
Ganun ba yan?
Mm.
Ayan. Hanggang mag-boom. <laughs>
Hindi pa siya makasukob eh. May dilaw na siya, gawa ng uh,
Dami ng bulaklak kaya okay na siya. Pero mas maganda siya, mas lumago para mas maraming bumunga.
maraming bunga. Oo. Hindi siya makalagot, sobrang init eh.
Sobrang init kasi din nung, nung mga nakaraang araw. Pero ngayon, pasalamat.
At umulan.
Mula na yan, nagdidilig. At yung mga kamatis dito,
Ayan yung pang tanim ng January.
January.
Oo, oh, hindi siya umabot sa presyo na pataas.
Mm-mm.
Oo.
Pero hindi mo na pinipitas, no? Ah, wala, sira na.
Ay, ano na yun eh.
Pasira na to mga kalakbay.
Oo.
Mga,
Hindi na ano, kung mahal siya, pwede ba siya?
pwede.
Sa reject.
Pero, ano, medyo ano yung balat. Iba na yung pagkakabalat niya, kaya yun, hindi na siya pinipitas.
Mm-mm. Hindi ko na siya napitas nun eh. Ito yung mga kalakbay. Iniipon ko siya, bunga. Sumisira oh.
Ah,
Ito yung tinuturok ng fruit fly.
sayang ah. Ang dami pala, no?
Oo. Oh.
Ang dami pala na.
Iniipon ko dito para hindi na, kasi yung uh, may itlog siya sa loob.
Hmm. Ang dami pala.
Dapat yung eh, nilalagay natin sa isang tabi o kaya ano,
Ito tapos malayo.
ibinabaon.
Hmm.
Inuhu. Ito oh. Ano, may fruit fly siya huli.
Ah, ganyan pala siya, ano?
Oh. Itong ginamit ko, melon fly. Order ko Shopee.
Ah, okay din, ano? Ang galing.
Tapos yung isa na doon, ano, supernet. Yung kulay dilaw.
Pa para na-experiment ka sa pamatay o
Ayun pa oh. Yung malalayo. Sa, ah, yung naninirang insekto na fruit fly.
ayun mga kalakbay, sa mga nakaka-encounter ng ganung sakit ng ampalaya, uh, paki- paki-comment naman dito kung anong diskarte ninyo sa inyong farm.
Dat,
Kasi kanya-kanya kasi diskarte eh. Ang diskarte ni Kuya, ayun nga, naglalagay siya ng
ah, kung ang yung, yung mga gamot, ah, yung supernet.
support.
Saka yung, yung mga melon fly na ano, pang fruit fly.
Hmm. Ang ginagawa.
Lumalapit siya doon.
Hmm.
Yung mga babaeng fruit fly, doon siya lumalapit.
Mm.
Yung kasi sa supernet, mga male lang ang lumalapit doon.
Mm. Ayan, same lang naman yung ating paggagawa. Uh, per iras yung ginagawa ni Kuya para hindi siya na maka maiwan yung ibang ampalaya.
Maiwan, maiwan yung ibang malalaki.
Ay, ito Kuya, gano'n siya kalawak pala?
Munti pa nga siya. Ganito.
Ilan yung square meter to?
Ang, ang tanong puno rito, mga two eight eh.
two eight.
Ah, two eight puno yung kamatis, pero yung pala, two hundred puno lang.
one hundred puno.
Oo. Kulang-kulang one hundred kilo ang nakukuha na dito.
one hundred kilo.
Pag ano, ngayon sa ngayon.
Hmm.
Kasi seventy kilos lahat-lahat baka eh.
Mm-hmm. Ay, okay.
Kasama na reject doon.
Eh, hindi Kuya, sa ano, is, ah, uh,
Sa pataba naman, ipot ng manok.
ipot naman ako ang
Saka abono. Ang ginagamit ko, Yara.
Lara.
Yara Winner at Yara Liba.
Ah, in, in,
Ang gamot ko naman sa uhod, perfect tayong ginamit ko nung minsan eh.
mm.
Saka fungicide, ano mancozeb.
Mm. Mm.
Tapos pampa, gumagamit din ako ng magnet. Ano, Alka.
Mm.
Magkano ang gamit sa puno dito, kuya? Sa kamatis muna, kamatis.
Ang kamatis, kasama to sa taas eh. Iisa yung aking, iisa budget, iisa ang aking bossing dito.
Eh, isang budget na.
May bossing ako kasi dito.
Hmm. Ayan.
two hundred plus.
two hundred plus.
Para yung pinitas ko, parang sinuporta ko rin sa, ano, sa kamatis.
Mm-mm.
Hindi na siya naglabas ng finance. Kasi nakapitas na ako kamatis dito.
Yun ang pinasupport mo doon sa kabila.
Oo.
Ah, okay. Ang galing.
Mm.
And mga kalakbay, uh, bilang farmers talaga, uh, talagang diskarte lang sa pag...
Ang tanim ng tanim lang kahit hindi mo mahuli yung presyo. Pag may puhunan, tanim ng tanim pa lang. May kasabihan ka tayo, walang taong mahirap sa taong may pangarap.
Mon.
Di na natin dinadala yung medyo medium.
Mm-hmm.
Para sa susunod, good na siya.
Mm-hmm.
Ay, maraming maraming salamat sa pagsama dito sa aking ampalayahan at sa mga bluers, followers.
Ah.
Maraming maraming salamat.
Okay.
At nakapunta kayo dito sa aking halamanan.
Eh, mm-mm. Ay, sa susunod, uh, Kuya Benedict, sana makasama pa rin ako sa iyong pagtatanim o pag-uumpisa.
Oh, sa mga June, July, tatanim ulit tayo ng kamatis.
Kamatis na.
Ah, kamatis ulit.
Kamatis ulit. Sige, sige. Ah, sa, sa ibang gulay, ah, mag, magsusubukan naman sa ibang gulay. Sa tingin mo.
Ah, sa beans, pagkatapos ng ampalaya, beans.
And beans naman tayo.
Baggy beans.
Ay, Kuya Benedict, ah, thank you, thank you sa pagsama.
Ah, thank you, Kalakbay.
Thank you, thank you. Okay.
Oo.
Okay. Ayun, sa mga kalakbay. Ah, una na ako, Kuya Benedict, thank you, thank you.
Thank you, Kalakbay.
Mm. Ayun sa mga kalakbay, ito nga pala yun. Ito yung sumisira sa ampalaya. Ito, itatapon na natin o ilalagay natin sa isang sako. And thank you, thank you kay, kay, kay Kuya Benedict part two sa kanyang farm na pagsama. Pero hindi pa siya tapos. Uh, almost siguro two hours silang mag-harvest kasi solo siya. Then ito, blessing naman kasi pinagbigay ng aking kuya sa kanyang farm. Ayun, marami na siya. Siguro nakakailang kilo na siya. thirty kilos siguro.